Isang mapagpalang araw po para sa ating lahat. Panibagong araw, kaya panibagong vlog po tayo. Ang vlog ko po ngayon ay regarding po ito sa pagpipinta na nagkakaroon po ng reaction o yung nagkakaroon ng kulo o kulubot yung ating pinipintahan. So paano nga ba nangyayari yon? So maraming pintor ang nakaka-encounter nito, maging ako rin po, no? Maraming beses ko na po itong na-encounter. So ano ba yung mga posible na pinagmumulan nitong pagkulo? Ito, kalimitan lang po nangyayari sa hindi po magka-level yung ating pintura na ginamit. Let's say, quick drying enamel, una nating in-apply, then papatungan po ito ng lacquer paint. So, kakainin po ng lacquer paint yung quick drying enamel. Kaya pwede pong kumulo yon o umalsa o kumulubot, no? Sa madaling salita po. Then, ganun din po yung acrylic paint. Pag ating ipinatong ito sa quick drying enamel at lacquer paint, ay posible po na magkaroon din po ng kulo o kulubot. So, mas matapang po yung acrylic paint o acrylic type sa quick drying enamel at lacquer type na pintura. So, malinaw po yan. Ganun din po yung urethane type. Pwede niya pong pakuluin ang quick drying enamel at lacquer type. Ang hindi niya lang po kayang pakuluin ay ang acrylic type. Pero ang acrylic type naman ay kayang pakuluin ang urethane type. So, ibig sabihin, pinakamatapang na pintura ang acrylic type. So, dito po sa ibabahagi ko sa inyo ngayon ay dito, maring meron ako mga kapwa ko pintor na ginagawa rin po ito, no? O maring hindi pa. Ito pong pagkulo ay kalimitang nakukuha sa urethane type. Magtataka po kayo, ha? Iba po ito sa enamel pinatungan ng lacquer or enamel lacquer pinatungan ng acrylic. Magkakaiba po siya ng type. Pero ito ay simula po sa primer, base coat o yung kulay, top coat at thinner ay pare-pareho pong urethane type. Ibig sabihin po nito, straight urethane o pwede ring straight kung ano po yung brand. Let's say, ang ginamit natin ay Ansal. Simula po primer hanggang top coat, Ansal po. Kung K92, simula po primer hanggang top coat po ay K92. Pero big question mark, Paano nga ba nangyayari yung pagkulo o kulubot? Ayan, ito po ay based lang po ito sa aking experience at ako'y umattend na rin po ng seminar about po dito sa problemang ito. So yung nag-seminar sa akin ay hindi rin po niya maipaliwanag kung bakit nangyayari po yung pagkulo o pagkulubot ng pintura. Kalimitan sa top coat clear ng urethane type na hinahaluan ng thinner. Meron akong tip sa inyo na para makaiwas. Ito ay matagal ko na pong ginagawa. Unless na lang kung request ng nagpapagawa ay kung ano yung gagamitin. Pero kung ako ang didiskarte, ito kalimitan kong ginagawa para maiwasan po yung sakit sa ulo ng pagkulo. Pero matibay rin naman. Ito po yung paggamit ng acrylic at ng urethane. Pwede nga ba na acrylic at urethane? Or pwede nga ba na patungan ng acrylic type ng urethane type? Pwede po, wag lang po natin baliktarin na yung urethane type ang papatungan natin ng acrylic type. Hindi po pwede yon. Magkakaroon po ng reaction o kulubot. Na ang mga pintor po ay may kanya-kanyang abilidad sa pagpipinta. Basta wala pong error yung pinintahan, matibay, tumagal yung pintura, makintab, makinis, tama po yung pamamaraan ng isang pintor. Yan po tatandaan nyo na kahit magkaiba po kami ng diskarte, basta parehong matibay o parehong naging maganda yung pinaka-outcome ng pagkakapinta, ayos po yon. Okay po yon. Pwede nyo pong gayahin o tularan. So dito po, ito po yung aking ginagawa. Let's say gumamit po ako ng primer sa isang surface, let's say plastic and metal. Ginagamit ko pong primer dito ay Gilder Epoxy Primer Gray. Ayan. So same processing lang po, lilihain, lilinisin, kung may mga pingot o dent, mamasilya, primer. Ayan. Basta same lang po, wala pong pinag-uusapan na yung pagkakaiba. Iiwas lang natin dito ay yung pagkaroon ng kulubot o kulo, yung ating pinipintahan. So after ng epoxy primer, papatungan ko ito ng base coat na acrylic type. Ayan, pumili lang po kayo ng best na acrylic type na brand. Kasi minsan nasa brand din po ikinagaganda ng acrylic type na pintura. Kung ang urethane type po ay may flash off lang ng 10 to 15 minutes o yung interval, pwede ka na mag-recoat. Pero sa acrylic po, mas maganda po dito na patuyuin nating mabuti. Meron pa po kasing fumes yan. Yung parang uminom po tayo ng soft drinks, pagbukas nyo ng tansan, meron sumisingaw.
Ganun po yung acrylic type na pintura. Kaya pagkabuga nyo, tantehin nyo na lang, basta nakita nyo na medyo tuyo na o tuyo-tuyo na, pagka may magaspang po, pasadaan nyo lang po ng lihang 800 grit to 1000 grit, saka nyo po i-recoat. So pag naano po yung base coat, napantay na ano, yung kulay, makinis na, bubugahan na natin ito ng pwedeng urethane top coat clear na po. Kaya kung anong brand yung ginamit nyo. Pero huwag nyo ipagpapabukas na kung ito ay nabugahan nyo na ng first coat or second coat. Kung tatlong coat po ang gagawin nyo, tapusin nyo po yon sa iisang araw na ang interval lang po o plus off ay 10 to 15 minutes, papatungan nyo na po. No? Ngayon, kung medyo maaalangan kayo, ito isang tip din po ulit ito. Gumamit po muna kayo ng acrylic top coat clear. Ito, ang problema lang sa acrylic top coat clear, kapag malamig po ang panahon, namumuti po siya. So, ang gagawin po natin dito, lalagyan po natin ito ng kaunting acrylic flow. Ito mga 10%, no, o 0.5 o 5%, no, na acrylic flow. Yung po yung nagpapawala ng pamumuti. Then, nabugahan na po natin. Let's say, mga tatlong patong, no? Gusto nyo pang kumintab at gusto nyo maging gas resistant. Kasi ang acrylic top coat po, o acrylic top coat clear ay hindi po gas resistant. Nalulusaw po siya pag ito po ay nabuhusan ng gasolina o napatakan ng gasolina. So, kaya ang gagawin po natin, yung pinaka-final coat po ng top coat clear, ang gamitin nyo na ay urethane top coat clear. Mga isang pasada o two coats pa, makikita nyo po yung ganda. So, ang tanong, matibay po ba? Matibay, kasi ang ginamit nyo pong primer ay matibay. At yung acrylic na pintura ay matibay din. No, ang nagiging problema lang sa acrylic type, pag yung acrylic type, ang ipinang top coat nyo, clear, siya yung pinaka-finish. Pag tumatagal, minsan namumutok po yon. Nagkaroon ng crack, lalo't sobrang kapal. So, dahil nga po pinatungan natin ng urethane type o urethane top coat clear, yung acrylic top coat clear, so matibay na po yun. Kasi na-sandwich na po yung acrylic. So, gasoline resistant na po siya. Matibay po yun at super kintab din po. So, ayan po yung isang pamamaraan. Kung gusto niyo naman, puro urethane type, sa base coat, ito, sinubukan ko na rin po. Dati, lagi ako naghahalo ng catalyst sa base coat o sa kulay. Ngayon, minsan di na po ako naghahalo kasi nakuluan na rin po ako sa base coat. So, ang gagawin niya, wala na pong straight urethane po, no? Kailangan may catalyst po yung primer. Yun po nagpapatibay yung primer. Yung base coat, kahit wag nyo nang lagyan ng catalyst. Sa top coat na lang po tayo maglagay ng catalyst. Then pagka top coat, dire-diretso po. Tapusin po natin yung top coat. Wag na natin ipagpapabukas pa.
Or pwede rin po kayong gumamit ng urethane top coat na hindi na hinahaluan ng thinner o may konting porsyento lang ng thinner. So marami na po lumalabas ngayon ng brand ng urethane top coat clear na hindi na po hinahalo ng thinner. Yan, nasubo ko na po yan. May mga video na po ako na i-upload na kahit ipagpabukas nyo yung pagkukot ulit ng urethane top coat clear na ito, ay hindi po nagkakaroon ng kulubot o kulo. So ayan po, at sana po ay makatulong sa inyo ang video kong ito. At kung ito po inyong nagustuhan, baka pwedeng makahirit naman po ng isang like po dyan. At para naman sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang po. Muli po ang inyong lingkod, Da Hustler's TV. Thank you for watching. Keep safe and God bless.